Magandang umaga! Nandito tayo ngayon para sa balitang Pagtatanggol sa Wikang Filipino, tungkulin ng bawat Pilipino. Bakit nga ba mahalaga ang pagtatanggol sa ating wika? Kaya naman ngayon ay ating talakayin kung bakit tungkulin ng bawat mamamayan na gamitin, pahalagahan at ipagmalaki ang ating wikang Filipino.
Ang ating wika, ang ating yaman. Ang wika ay buhay. Ito ang nagbibigay kulay sa ating pagkatao. Ito ang nag-uugnay sa atin bilang isang bansa.
Tayo ang magtatagumpay. Dahil tayo ang mga anak ng bayan. Tayo ang nagmamay-ari sa lupang ito. Sa atin ang bayan ito. Ulitin ang mga sedula nyo!
Ang ating kultura, mula sa sayaw, sining, kasuotan at tradisyon, ay mas naiintindihan, naipapahayag sa pamamagitan ng ating sariling wika. Ang wikang Filipino ang siyang nagbubuklod sa ating pagkatao at nagbibigay saysay sa ating pagka-Pilipino. Kaya't tungkulin ng bawat isa sa atin na ipagtanggol at pagyamanin ito. Sapagkat sa pagtatanggol sa wikang Filipino, pinangangalagaan din natin ang ating kasaysayan, kultura at pagkakakilanlan bilang isang bayan. Pagtatanggol ng wikang Filipino, tungkulin ng bawat Pilipino.